Tiningnan ka nila sa mata, ngumiti, tapos sinaksak ka sa likod. Hindi lang minsan kundi paulit-ulit. Pinagkatiwalaan mo sila at ginulo nila ang mundo mo. Binigay mo lahat, oras mo, katapatan mo, puso mo, kapalit? Kasinungalingan, katahimikan, o mas malala, kawalan ng pakialam. Hindi palaging may malakas na tunog ang pagtataksil. Minsan, dumarating ito sa anyo ng banayad na ngiti at mabagal, planadong paglayo. Alam mo yung pakiramdam na papasok ka sa isang kwarto at bigla kang parang lumiit, hindi dahil nagbago ka, kundi dahil yung taong pinagkatiwalaan mo, binago ang lupa sa ilalim ng paa mo. Hindi lang ito tungkol sa sakit. Ito yung pagkabasag mo sa kamay ng taong hindi mo akalaing mananakit sa'yo. Mamdang tanong, ano ang gagawin mo pagkatapos mong mabasag? Ngayon, walang paligoy-ligoy. Harapin natin. Hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang may dalang bigat ng pagtataksil na hindi nila masabi, pero kakaunti lang ang may lakas na gagawin mo ngayon. Titigan ito, himayin, at lampasan. Ang pagtataksil, hindi lang gawa, isa itong rebelasyon. Pinapakita nito ang tunay na kulay ng mga tao sa paligid natin at sinusubok ang pagkakaintindi natin sa tiwala. Sa video na to, tatalakayin natin ang tatlong pinakamasakit at hindi mapapatawad na pagtataksil sa relasyon, gamit ang walang kupas na karunungan ng Stoic philosophy. Mag-comment ka sa baba. Pipiliin ko ang katotohanan kaysa pagtataksil. Bawat lalaki, sa isang punto ng buhay niya, umupo mag-isa, nakatitig sa nakaraan. Iniisip kung bakit yung mga taong binigyan niya ng lahat ang unang lumayo o mas masakit pa, sila mismo ang tumusok ng kutsilyo. Ikaw, naging tapat, lagi kang nandyan. Nagsakripisyo ka. At minsan yung pinakamasakit na sugat, galing pa sa pinakamainit na kamay. Yung sakit na nararamdaman mo ngayon, hindi yan kahinaan. Yan ang gulat ng isang lalaking umasa ng respeto. Pero laro ang ibinigay sa kanya. Itinuturo ng Stoicism na ang kapayapaan, hindi yan basta ibinibigay. Ikaw mismo ang bumubuo nito. Siya ngayon, bato sa bawat bato, itatayo mo ulit ang pundasyon mo. Mas matatag, mas matalas, hindi matitinag. Dahil hindi kailangan ng mundo ng mas maraming lalaking walang paninindigan. Kailangan nito ng mga lalaking malinaw ang paningin, mabilis kumilos, at hindi natitinag sa harap ng pagtataksil, gaano man ito kagandang balutin. Kung naranasan mong gamitin ka, lokohin ka, o ubusin ang emosyon mo, ang video na to ay salamin at mapa mo. At sa huli, hindi lang basta maiintindihan mo ang pagtataksil, malalaman mo kung paano ka babangon mula rito. Una, kawalan ng katapatan. Laging may moment na tatatak sa isang lalaki. Hindi lang yung mismong pagtataksil, kundi yung segundo na nakita niyang pinili ng taong pinagkatiwalaan niya ang sarili nito kapalit ng kapakanan niya. At kung nabuhay ka na ng sapat na katagalan, siguradong naramdaman mo na yung malamig na shift sa paligid. Yung katahimikang mas malakas pa sa kahit anong salita. Sa moment na yon, may nagbabago sa loob mo hindi sa maingay o galit na paraan, kundi parang tahimik na realization.
Na yung bersyon mo na basta-basta naniniwala sa tao kahit walang patunay, wala na. At kung walang nagsabi sa'yo pa, eto na. Ang kawalan ng katapatan, hindi yan aksidente. Hindi yan simpleng pagkakaintindihan. Isa yang desisyon na ginawa ng buo ang kamalayan. At kung hindi ka matutong makita ito sa tunay nitong anyo, patuloy nitong sisirain ang kapayapaan mo, kumpiyansa mo, at sarili mo, ang pagkatao mo bilang lalaki, at ang kinabukasan mo. Kasi ang hindi madalas ituro sa mga lalaki ay ito, ang katapatan ng ibang tao, dumarating lang kapag meron ka munang matibay at hindi matitinag na katapatan sa sarili mo. Kung pinapayagan mong manatili sa buhay mo ang mga taong kumakampi lang kapag panalo ka, o nagsasalita ng iba tungkol sa'yo kapag wala ka, hindi lang basta pag-tolerate ng kawalang galang yan, para mo na ring sinasabi sa kaluluwa mo na hindi ka mahalaga. At walang makakabalik mula diyan hanggang hindi mo tinaas ang standard mo, panghabang buhay. Hindi para maghigante, hindi para patunayan na tama ka, kundi dahil na-realize mo na mas mabigat ang gastos ng pagpapastay ng mga taong walang halaga kaysa sa gastos ng paglalakad mag-isa ng ilang sandali. At kung iniisip mo na masyadong harsh ang pag-cut off sa tao, isipin mo to, ano ang mas malupit? Masaktan ang feelings nila o mabuhay ng isang buhay na lagi mong tinatanong kung totoo ba sa'yo ang mga nasa paligid mo. Kasi ang totoo, kung mahal ka talaga nila, hindi mo kailangang magduda. At ang katapatan, hindi lang basta staying sa tabi ng isang tao. Ito yung pagiging para sa kanila sa lahat ng sitwasyon, lalo na kapag wala ka nang mapapala sa kanila. Lalo na kapag nagkamali sila. Lalo na kapag wala silang mabibigay sa'yo. At kung ikaw lang ang tapat sa relasyon mo, hindi yan loyalty. Yan ay pag-abandona sa sarili na nakatago sa anyo ng pagmamahal. Walang lalaking makakapagbigay ng buong sarili sa kanyang layunin, habang napapalibutan ng mga taong lihim na naiinggit sa kanya, nakikipagkompetensya sa kanya, o lumalapit lang kapag may kailangan. Kaya kailangan mong i-check ang energy kapag may shinare kang good news. Kung hindi sila kayang mag-celebrate kasama ka, nalampasan mo na sila. Or hindi ito tungkol sa pagiging malamig o paranoid. Tungkol ito sa pagiging marunong. Kung hindi ka pa yung tipong napapansin ng maliliit na senyales, yung pagbabago ng tono nila kapag nagtagumpay ka, yung biglang pagkawala nila kapag nahihirapan ka, yung pagbanggit ng pangalan mo kapag wala ka, simulan mo nang mag-observe dahil ang pinakamabisang proteksyon laban sa pagtataksil ay ang magmasid muna bago magbigay ng attachment. At kapag una pa lang ay pinakita na nilang hindi sila para sa'yo, hindi mo na kailangan ng pangalawang pagkakataon para patunayan yon. At hindi ibig sabihin nito na magiging bastos o galit ka. Ibig sabihin lang nito ay babaguhin mo ang access na meron sila sa'yo. Titigil ka sa pagpapaliwanag ng boundaries mo. Titigil ka sa pagsasagip sa mga taong paulit-ulit na nilulubog ang sarili nila sa parehong apoy. Tapos sisisihin ka dahil hindi mo sila iniligtas. At kung parang malamig pakinggan yan, yan ay dahil tinuruan ka na mag-guilty kapag pinipili mo na ang sarili mo. Pero ang totoo, ang loyalty na walang boundaries, hindi loyalty. Pagkaalipin yan.
At sa oras na magising ka sa katotohanang yon, magbabago ang buong buhay mo. Bigla ka nang hindi naghahanap ng validation. Hindi ka na nagmamakaawa para maintindihan ka. At magsisimula kang maka-attract ng mga taong gets ka na agad, hindi kailangang kumbinsihin, hindi kailangang paalalahanan na maging present, hindi ka iiwasan kahit nasa pinakamababa ka. At kung tinatanong mo kung saan magsisimula, eto, mag-inventory ka. Tingnan mo ang buhay mo parang negosyo. Sino ang nagdadagdag dito? Sino ang kumukuha? Sino ang tapat sa harap mo pero iba sa likod mo? Sino ang nakikinabang sa panalo mo pero hindi sumusuporta sa proseso? Sino ang ngumiti sa lakas mo pero tinatawanan ang paghihirap mo? At kapag nakilala mo na sila, hindi mo kailangan gumawa ng eksena. Kailangan mo lang mag-shift. Oo, magiging awkward sa simula. Oo, mararamdaman mong mag-isa ka. Pero pansamantala lang ang pag-iisa. Ang kapayapaan na darating pagkatapos permanente. Kung gusto mong maging hindi matitinag, sanayin mong huwag mag-react sa pagtataksil gamit ang emosyon. Matutong sumagot gamit ang diskarte, kasi ang tunay na loyalty, sinusubok sa katahimikan. At kung gusto mo ng tapat na tao sa paligid mo, maging tapat ka muna, tapat sa prinsipyo mo, sa oras mo, sa standards mo, at higit sa lahat, sa kapayapaan mo sa loob. Kung nasaktan ka na ng pagtataksil, tandaan mo, hindi mo kasalanan na magtiwala, pero responsibilidad mong huwag ulitin ang parehong pagkakamali. At kung gusto mong manatiling kalmado sa susunod na laban, at siguradong may susunod, tumigil ka sa pag-asang may ibang tao na pareho ang puso sa'yo. Maghanda ka para sa araw na hindi sila magiging ganon. Paano? Simple pero hindi madali. Huwag ka mag-react sa salita. Panoorin mo ang kilos. Hayaan mong ipakita ng tao kung sino sila. Manahimik ka kapag nilalapastangan ka at gumalaw na lang. Tingnan mo sila sa mata hindi para kamuhian, kundi may kalmadong kumpiyansa ng lalaking hindi naghahanap ng closure kasi may hawak na siyang clarity. At yung clarity na yon, galing sa buhay na may disiplina. Buhay na may bigat ang salita mo. Buhay na ang loyalty ay pinaghihirapan, hindi basta binibigay. Buhay na ikaw mismo ang bumubuo ng circle mo, hindi basta minana. At kung matutukso kang harapin ang nagtaksil para lang ipaliwanag ang panig mo, tanungin mo sarili mo, ano bang makukuha ko sa pagpapaliwanag sa taong nagpasya na na hindi ako karapat-dapat ng loyalty? Kasi ang totoo, ang paliwanag ay para sa mga gustong manatili. Yung clarity ay para sa mga handang umalis. At kung ipinakita na nila kung saan sila nakatayo, paniwalaan mo na at magpatuloy ka. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil na-realize mo na mas malakas ang katahimikan kaysa drama. At kung gusto mo ng kapayapaan, patayin mo yung parte mo na laging nagbibigay ng pass sa mga taong hindi magdadalawang isip na iwan ka. Kung gusto mong palakasin ang emosyonal na lakas mo, magsimula ka sa pananatiling tahimik kapag pinoprovoke ka, sa pagpipigil kapag iniinsulto ka, sa paggawa ng galaw kapag dinududa ka, at sa paghawak ng kapangyarihan mo kapag inaasahan nilang mawawala ito. Kasi ang mga taong walang loyalty, hindi lang basta sinisira ang tiwala mo, nabubuhay sila sa reaksyon mo. At yung pinakamasakit na realization, hindi lahat ng nanakit sa'yo nagsisisi.
Yung iba, nanonood lang kung babalik ka pa, at hindi mo sila dapat bigyan ng ganong satisfaction. Kung gusto mong mabuhay ng protektado ang energy mo, nakatutok ang focus mo, at ang loyalty mo ay para lang sa karapat-dapat, magsimula ka sa pagsusulat kung ano ang ibig sabihin ng loyalty para sa'yo. Tapos mamuhay ka ayon doon, at higit sa lahat, hingin mo rin ito pabalik. Pangalawa, panlilinlang. May klaseng pagtataksil na hindi biglaang tumutusok sa likod mo, kundi dahan-dahan kang hinihiwa, habang nakangiti. Hindi yung malakas na dagok ang pinakamasakit. Yun yung hindi mo nakita, yung ginawa habang nakatingin sa mata mo. At yun ang panlilinlang. Hindi lang isang beses na pagsisinungaling, hindi lang pagtataksil o paglabag sa pangako. Isa itong pattern ng manipulasyon na nakabalot sa kunwari mabuting intensyon. Kung niloko ka na ng taong pinagkatiwalaan mo, mapapartner, kaibigan o kapamilya, alam mo na ang sakit ay hindi lang galing sa kasinungalingan. Galing yan sa realization na ginamit nila ang tiwala mo bilang tool, bilang sandata, para makuha ang gusto nila at hindi man lang nagdalawang isip na gamitin iyon laban sa'yo. Yun yung moment na na-realize mo na hindi lang basta may tinago siya. Inaral niya ang kahinaan mo, ginamit ang pagmamahal mo para takpan ang sikreto niya, binigyan ka ng kalahating katotohanan at mga diversion para malihis ang atensyon mo habang ginagawa niya mismo yung kinatatakutan mo. Pwedeng yun ay pakikipag-text sa iba sa likod mo, o pagkuwento ng mga bagay tungkol sa'yo na hindi niya masabi sa harap mo, o pagbuo ng lihim na mundo na wala ka. At kahit sabihin ng lipunan na patawarin mo, mag-move on ka, intindihin mo siya. Ang hindi nila sinasabi ay ito. Binabago ng panlilinlang ang buong pakiramdam mo sa realidad. At kapag hindi mo hinarap at inayos ito, magsisimula kang magduda sa sarili mong paningin sa katotohanan. Doon ka nawawala. Kasi nagsisimula kang questionin ang nakita mo, narinig mo, at naramdaman mo dahil lang may isang taong sanay magsinungaling ng walang pahiwatig. At ang pinakamalaking pagkakamali ng lalaki matapos maloko ay ang isipin na ang closure ay makukuha sa buong katotohanan. Pero minsan, nasa unang kutob mo na ang katotohanan, kailangan mo lang ng tapang para paniwalaan ito. At ang tanging paraan para makawala sa hawak ng sinungaling ay tigilan ang pagbibigay sa kanya ng benefit of the doubt kapag pinakita na ng kilos niya ang totoo. Kasi ang pinakadelikadong sinungaling, hindi yung malalaking kasinungalingan ang sinasabi. Siya yung nagsasabi ng sapat na katotohanan para lituhin ka. Siya yung ginagago ang memorya mo sa linyang O A ka lang or hindi ko naman ibig sabihin yon. Yung ginagawang guilty ka sa simpleng pagtatanong, habang nagtatago sa pekeng transparency. Alam mo yung klase na yon, yung kaibigan na tatawa kasama ka pero nagtatanim ng duda sa iba, yung babae na ngumingiti habang magkasama kayo pero nagtitext ng good night sa iba, yung kapamilya na niyayakap ka sa harap ng tao pero tinatawag kang bigo kapag wala ka. At kung hindi ka mag-iingat, kaya ka nilang paniwalain na ang katahimikan ay kapayapaan at ang kalituhan ay kaliwanagan. Doon nawawala ang power mo kapag sinimulan mong pagdudahan ang sarili mo dahil laging may kumikilos para ilayo sa'yo ang katotohanan. Kaya kung gusto mong makatakas sa bitag ng panlilinlang, unang hakbang ay ito. Paniwalaan mo ang pattern, hindi ang salita. Kasi ang salita ang pinakamadaling bahagi ng kasinungalingan.
Pero ang pattern, hindi nagsisinungaling. Kapag paulit-ulit ang sikreto, ang magulong kwento, at ang pagtatago, yan ang signal mo. At hindi mo kailangang mahuli sila mismo o mangolekta ng screenshots. Kasi pag umabot ka na sa puntong ginagawa mo yan, nawalan ka na ng kapayapaan at masyado mo na silang binigyan ng kapangyarihan. Ang lalaking matatag, hindi hinahabol ang kasinungalingan. Tinatanggal niya ang sinungaling hindi sa galit, kundi sa kawalang pakialam. Hindi sa pagtatalo, kundi sa tahimik na clarity. At hindi ibig sabihin nito na isasara mo ang puso mo sa lahat. Ibig sabihin nito, iingatan mo ang inner circle mo na parang buhay mo dahil buhay mo nga ito. Kung naranasan mo nang makasama ang taong laging may sapat na paliwanag para hindi ka umalis sa guilt, pero walang sapat na katapatan para magtayo ng tiwala, alam mo kung gaano ito nakakaubos ng kaluluwa. Hindi lang emotional na pinsala yon, kundi mental paralysis. Yung paulit-ulit mong iniisip ang mga pag-uusap para alamin kung alin ang totoo at alin ang hindi. At habang abala ka sa pag-intindi sa sinungaling, doon ka na stuck. Kasi ang totoo, hindi mo kailanman maiintindihan kung bakit siya nagsinungaling, maliban na lang kung pareho kayo ng values. Kung pinapahalagahan mo ang loyalty, consistency at katotohanan, malilito ka palagi sa taong tinitingnan ang honesty bilang option lang at ang panlilinlang bilang survival tactic. Kaya tigilan mo ang pag-intindi sa kanila at simulan mong ayusin ang susunod mong galaw. Paano? Una, magtakda ka ng rule. Kapag nagsinungaling sila sa maliit na bagay, isipin mong kaya rin nilang magsinungaling sa malaki, hindi dahil paranoid ka, kundi dahil self-respect mo ang nakataya. Pangwalawas matsunmakituon singgang na panlilinlang. Hindi lahat ng kasinungalingan ay sinasabi ng diretso. Minsan nasa hindi pagsasabi ng buong impormasyon, sa pag-iwas sa tanong, sa biglang sobrang pagpapaliwanag, sa magulong timeline, sa emotional guilt trips, sa laging paghahanap ng validation. At kung mararamdaman mong masama ka pa dahil humihingi ka ng linaw, hindi yun pagmamahal, manipulasyon yun. Pangatlo, bumuo ng mindset na ang kapayapaan ang baseline mo. Kahit gaano pa siya ka-attractive, kahit gaano pa kahaba ang history niyo, kahit gaano siya kapuno ng potential, huwag mong isakripisyo ang katotohanan para sa comfort. Kasi ang presyo ng comfort na yan, laging clarity. At ang lalaking nabubuhay ng walang clarity, laging isang hakbang na lang mula sa pagkawala ng lahat. Layunin niya, disiplina niya, emosyonal na tapang niya, at pati katinuan niya. At kung napagdaanan mo na yan, alam mo kung gaano kadaling mahulog sa bitag ng pagbibigay ng isa pang chance. Tapos isa pa ulit, hanggang sa hindi mo na namamalayan, tinotolerate mo na yung mga bagay na dati ay sinabi mong hinding-hindi mo papayagan. Hindi dahil mahina ka, pero dahil ang panlilinlang ay dahan-dahan, tuso at planado. At habang tumatagal ka sa ganong sitwasyon, unti-unting nababago ang standards mo hanggang makalimutan mo na.
kung ano talaga yung pakiramdam ng totoong pagmamahal, katapatan, at kapayapaan. Kung binabasa mo to at may taong pumapasok sa isip mo yung paulit-ulit na nagsinungaling sa'yo, tanungin mo sarili mo, bakit ko pa rin sila pinapayagang pumasok sa buhay ko? Ano bang kinatatakutan kong mawala? At mas malaki ba yung takot na yan kaysa sa pinsalang ginagawa nila sa kaluluwa ko? Kung ang sagot ay hindi, alam mo na ang dapat mong gawin. At pag iniwan mo na ang isang sinungaling, tandaan mo susubukan nilang baliktarin ang kwento, ipinta ka bilang malamig o walang patawad. Sasabihin nilang nagbago ka, hayaan mo silang magsalita. Kasi ang mga sinungaling, hindi nabubuhay sa lugar na puno ng katotohanan. At habang mas nagiging honest ka sa nakita mo, sa naramdaman mo, at sa mga bagay na hinding-hindi mo napapayagan, mas makaka-attract ka ng mga taong walang tinatago at handang magtayo ng totoong relasyon. Kung gusto mong maghilom mula sa panlilinlang, hindi lang sapat na putulin mo sila, putulin mo rin yung bersyon ng sarili mo na pumayag sa ganun. Yung bahagi mo na pilit naniwala kahit hindi tugma ang kwento sa ebidensya. At sa halip, buuin mo yung lalaking hindi nangangailangan ng paulit-ulit na assurance, na hindi lang nakikinig sa salita kundi tumitingin sa gawa, na marunong maglagay ng distansya bago mag-react, at marunong lumayo kapag naaapakan ang kapayapaan niya. Hindi dahil galit siya, pero dahil alam niya na masyadong mahal ang kapayapaan niya para ipalit sa murang kasinungalingan. At kung gusto mong malaman kung niloloko ka ng isang tao, obserbahan mo kung ano ginagawa nila kapag iniisip nilang hindi ka nakatingin. Kasi yun ang tunay nilang pagkatao. At utang mo sa sarili mo na paniwalaan ang nakikita mo, hindi lang ang sinasabi nila. Kasi ang lalaking nakakakita pero nananatili pa rin, nagiging kakutsaba sa sariling pagkakanulo. At sa mundo, walang awa sa ganong lalaki. Ginagamit siya, inuubos, at pinapalitan. Kaya huwag kang maging ganong lalaki. Maging lalaki na lumalakad sa katotohanan kahit mahirap, na nagtitiwala sa instinct niya kahit walang ebidensya, at pumipili ng buhay na kung saan ang honesty ay hindi pakiusap, kundi requirement. Pangatlo, emotional manipulation. May klase ng pagtataksil na hindi dumadaan sa kasinungalingan o pisikal na aksyon. Nasa tono ito, sa katahimikan, sa planadong luha at guilt trip na tamang-tama ang timing. Hindi ka nito tinatamaan ng isang bagsakan, inuubos ka nito dahan-dahan sa loob ng linggo, buwan, minsan taon, hanggang sa magising ka isang araw at ma-realize mong minahal mo ang taong sinanay kang magduda sa sarili mo, habang nakangiti sa'yo mula sa kabilang mesa. Kadalasan, ang emotional manipulation hindi malakas o maingay. Walang sigawan, walang halatang pang-aabuso. Madalas itong nakabihis sa magagandang salita ng taong nagsasabing ginagawa nila ang lahat para sa'yo. Habang unti-unting pinapaisip sa'yo na baka mali ang intensyon mo, reaksyon mo, at instinct mo. Kung naging parte ka na ng relasyon kung saan bawat beses mong tinatangka na ayusin ang problema, ay biglang ikaw ang nagiging may kasalanan dahil sa tono mo, timing mo, o attitude mo, naramdaman mo na ang bigat ng ganitong klase ng panlilinlang na nakatago sa ilalim ng komunikasyon. Isa ito sa pinakanakakalitong karanasan.
Lalo na kung malakas ka pisikal, pero gulong-gulo ka sa emosyon. Kasi parang wala kang outlet sa lakas mo, parang laban na hindi mo pwedeng manalo kasi binabago ang rules sa bawat salita mo. Ang isa sa pinakamalupit na aspeto nito ay ginagawa ito ng may surgical precision. Kilala nila insecurities mo, pinag-aaralan ang reactions mo, at tinutulak yung mga buton na alam nilang magdudulot ng pagkalito at hiya. Hindi para wasakin ka, kundi para kontrolin ka. Para gawing mundo na sila palagi ang biktima at ikaw palagi ang may sala. Hanggang sa napipilitan ka na lang mag-sorry para tahimik na lang. Naglalakad sa itlog sa sarili mong buhay para iwasan ang susunod na bitag. Kung napagdaanan mo yan, alam mo yung pakiramdam ng pagsosorry sa bagay na hindi mo ginawa. Yung ipaliwanag pa ang boundaries na dapat malinaw na. Yung manahimik para lang iwasan ang isa na namang walang katapusang usapan, na walang solusyon at puro baliktaran lang. Ito ay hindi pagmamahal. Ito ay giyera na nakatago sa lambing. Kontrol na sobrang tuso na mararamdaman mong mali mag-isip na baka may mali. At ang pinakamasama, unti-unti mo pa itong tinatanggap bilang normal, hanggang sa pumapayag ka na sa kanila na diktahan kung paano ka mag-isip, magdama, at mag-alala. Kung gusto mong makawala, kailangan mong tanggapin ang brutal na katotohanan. Kung palagi kang pinararamdam na ikaw ang kontrabida sa sariling buhay mo, hindi yan pagmamahal, kulungan yan. At kailangan mong magdesisyon na hindi mo hahayaang gamitin ang kabutihan mo laban sa'yo. Ayusin mo yan sa pamamagitan ng pagmamahal sa sarili enough para lumayo at buuin ulit ang buhay mo, kasama ang mga taong hindi kailangang guluhin ka para lang manatili ka. At kapag nagawa mo yon, kapag nabasag mo na yung cycle, hindi mo na ulit papatulan yan dahil alam mo na kung ano ang pakiramdam ng kapayapaan. At kapag ang isang lalaki ay nakatikim na ng peace, hindi na siya hahabol sa gulo na nagkukunyari lang na pagmamahal. Kung umabot ka na sa puntong to, ibig sabihin hindi ka lang basta nanood ng video. Isa kang lalaking nagsisimula ng magising, nakakakita ng malinaw, nararamdaman sa sikmura lahat ng matagal mo nang ini-ignore. Tandaan mo to, hindi ka mahina dahil nagtiwala ka. Hindi ka tanga dahil nanatili ka. Hindi ka bulag dahil naniwala ka. Ibig sabihin lang, may puso ka. Ibig sabihin loyal ka. Ibig sabihin, marunong kang magmahal ng totoo. At ngayon, ibig sabihin, mas matalino ka na enough para hindi na maulit ang parehong betrayal. At yung pagbabago na yan, yon ang pinakamalupit na revenge. Hindi yung maingay, hindi yung mapaghiganti, kundi yung klase ng buhay na sobrang tibay, sobrang payapa, at sobrang grounded sa katotohanan na ang kasinungalingan, panlilinlang, at pagtataksil ay walang lugar sa presensya mo. Alam ko, dumaan ka na sa mas marami kaysa sa kaya mong ikwento. Alam ko, may mga sakit ka na tinahimik mo lang dahil sinabi sa'yo na ang tunay na lalaki, hindi pinag-uusapan ang pain.
Pero dito na matatapos yung kasinungalingan na yon. Kasi ang healing nagsisimula kapag tumigil ka ng protektahan yung mga taong sumira sa'yo. At nagsimula ka ng protektahan yung version mo na deserve ng mas maganda. At kung handa ka ng bawiin ang peace mo, protektahan ang spirit mo, at buuin ulit ang kumpiyansa mo hindi mula sa ego, kundi mula sa malinaw na pag-iisip. Gusto kong mag-comment ka ngayon. Never again. Yun lang. Never again. Sabihin mo, i-type mo, i-claim mo. Gawin mo itong guhit sa buhangin kung saan nagtatapos ang luma mong sarili at nagsisimula ang bagong buhay mo. Dahil kung nandito ka, alam ko hindi ka tulad ng karamihan. Alam ko, naghahanap ka ng totoong bagay. Yan ang dahilan kung bakit nandito ang space na to. Hindi para lang mag-entertain, kundi para mag-transform. Hindi lang para magbigay ng info, kundi para magbigay ng panloob na lakas. At kung may kahit isang sentence dito na tumama sa puso mo, na nagpagaan ng bigat sa dibdib mo, o nagparamdam sa'yo na may nakakaintindi sa'yo, huwag mo lang basta bitawan yung pakiramdam. Kumilos ka, protektahan mo tong space na to sa pamamagitan ng pag-like, pag-comment, at pag-share sa taong kailangan ding makarinig nito. Hindi lang para tulungan ako, kundi para tulungan din yung mga lalaking hanggang ngayon, tahimik pa rin, nag-iisa pa rin, at stuck pa rin. Dito natin pinapatunayan na may community ng mga lalaking sawa na sa comfort lies at handa na sa uncomfortable truths. Mga lalaking handang mag-grow, mag-evolve, mag-lead, magmahal ng may wisdom, magtayo ng buhay na may loyalty, at maglakad ng may lakas at malinaw na direksyon. Kung isa ka doon, pindutin mo na yung subscribe button. Hindi dahil sinabi ko, kundi dahil bawat click mo ay nakakatulong para makarating ang mensahe sa mga lalaking pinakakailangan nito, yung mga naghi-heal pa, nag-iisip pa, at nagbubuo pa ng sarili nila. At baka ngayon, ikaw yung lalaking yon. Pero bukas, baka ikaw na yung magdadala sa iba palabas ng gulo at papunta sa purpose nila. Yan ang mission natin, totoong usapan, totoong transformation, at isang mundo kung saan muling tatayo ang malalakas na lalaki, isang katotohanan sa bawat pagkakataon.